Hello mga guys! Ah, nandito, nandito na po ulit si Kuya Michael ninyo. Ang ating pong, ang aking pong itatalakay po ngayon ay ang pamagat ay anak. Bakit nga po pala pamagat ko po ay anak? Bakit nga po pala ang aking pamagat ay anak? Sapagkat ang anak po ay napakahalaga para sa ating mga magulang, para sa iyong inay, para sa iyong ama, na napakabait at nagmamahal sa atin lahat. Alam niyo po ba ang anak? Alam niyo po ba yung anak? Yung anak po, yung anak po, ayan po ang mahalaga sa ating mga magulang. Kasi kung wala po sila, kung wala po yung mga anak, wala, kung wala po yung mga anak, malulungkot, malulungkot po sila, di ba? Di ba? Malulungkot po sila. Wala pong, wala pong pagdating ng panahon na sila ay matanda na po. At wala, wala na po silang trabaho. Sino na po ang tutulong sa kanila? Sino na po ang mag-aagapay sa ating mga magulang kung walang mga anak? Diba? Yung anak po ay, ay pinakamahalaga. Yung anak po ang pinakamahalaga. Kasi po, kasi pag matanda na po ang ating mga magulang, sino pa po ang tutulong sa kanila? Sino, sino pa po ang aagay, ang aakay sa ating mga magulang? Diba? Yung anak, yung anak, yung anak po ay ang tunay na gabay ng mga magulang. Tunay na gabay ng mga magulang para sa mga, para sa ating mga magulang, sa nanay, sa tatay. Kaya tayong mga anak, dapat po sundin po natin ang ating mga magulang. Sundin po natin ang kanilang mga payo. Sundin po natin ang kanilang mga gusto. Kasi kaya, kaya, kaya po tayo, minsan napapagalitan po tayo, minsan napap-, napapagalitan po tayo, nasisigawan po tayo. Dahil sa ating mga pagkakamali. Dahil sa iyong mga pagkakamali. Kaya yung mga, kaya mga anak, yung mga anak dyan, mga anak po dyan ng ating mga magulang, huwag po natin sirain, huwag po na, huwag, huwag po natin baliwalain, huwag po natin sirain ang kanilang mga pangarap sa atin. Katulad yung mga anak na nasa ibang bansa, yung mga anak na nandito sa ibang bansa, lalo na ako po, especially ako po, yan, nandito po ako ngayon sa ibang bansa na wala pa po akong asawa, wala pa po akong asawa, pero tumutulong pa rin po ako sa aking mga magulang. Tumutulong po rin, tumutulong po rin po ako sa aking, aking mahal na magulang. Ayan.
Siyempre, kapag may trabaho ka, kung sino yung may trabaho, kung sino po yung may trabaho, tulungan po natin yung bawat isa. Tulungan po natin ang ating magulang, especially, especially yung ating mga magulang. Kasi tayong mga anak, tayong mga anak, sila po ang nag-alaga sa atin. Ang nag-alaga po sa atin ang ating mga magulang, ang ating ina at ang ating tatay. Kaya wag po natin, kaya wag po natin babaliwalain o makakalimutan kung anong pagpapasakit at pagpapakahirap sa atin ng ating mga magulang. Tulad ng pag-aalaga sa iyo kapag umiiyak ka, sino magpapatahan sa iyo, di ba? Kapag inaway ka, sino mo, sino, sinong kakampi mo? Wala ka pong magiging, wala, wala po tayong magiging kampi, kundi ang ating mga magulang. Ang ating mga magulang. Yung anak na po, yung kaya ko ito pinamagatang ng anak po, kasi yung anak po, connecting, connecting po sa magulang. Lahat po ng aking binalag, lahat po ng aking binalag po, connecting po sa lahat ng aking mga talakay. Tulad ng masamang, tulad ng unang ginawa ko, yung masamang, yung mabuting gawa at masamang gawa. Connecting po yun sa lahat ng aking talakay. At sa aking talakay po, sa mga magulang, ang magulang, connecting din po yun, yung anak sa magulang. Ayan po, yun po ang aking tinatalakay na magkakasunod-sunod. Para maganda po talaga, maganda po siya tingnan. Kasi kapag nagtalakay ka po ng paiba-iba, nagtalakay ka po ng paiba-iba, ah, mahirap po, mahirap po pag-isip-isipan yun. Siyempre mahirap po uh, pag-isip-isipan, di ba? Kaya mas maganda po magtatalakay po tayo o magtatalakay po tayo ng ating ginagawa, yung sunod-sunod po, yung nauukol po, yung nauukol po. Kunyari sa ating pamilya, nauukol sa ating pamilya. Yan, yung lahat ng ating binablog na tinatalakay, ukol lang po sa isa. Uh, focus po sa isang talakay. Kunyari ito pamagat ko talakay, focus lang po sa isang talakay. About, about sa pamilya, about sa mga trabaho mo, about O F W. Ayan po, kailangan po focus po tayo. Kaya yung anak, yung anak na po na pamagat ko na to, focus po sa magulang at sa masamang gawa at sa mabuting gawa. Kaya mga guys, yung anak po ay napakahalaga po sa ating mga magulang. Kaya tayo, minsan tayo mga anak, minsan tayo mga anak ay mismo, mismo pa po ang ating magulang ang ating sinisigawan, pinapagalitan, sinasabi ng masama.
Nagdaramdam. Bakit ka po ba nagdaramdam? Bakit ka po nagdaramdam sa iyong magulang? Bakit ka po nagdaramdam sa iyong magulang? Hindi mo ba alam, hindi mo ba alam, hindi po, hindi po ba natin alam, siya po ang nagluwal sa atin ng ating magulang, ang ating ina. Bakit ka ba nagdadam, bakit ka nagdadamdam sa ating ama? Bakit mo ba sinisigawan ang ating ama? Bakit ka ba, bakit mo ba siya inaaway? Bakit mo ba siya sinasagot? Hindi niyo po ba alam ang ating ama ang siyang nagbibigay, ang siyang nagbibigay suporta sa ating mga pag-aaral? Na kahit, na, na kahit, na, na kahit naging masama siya sa'yo, na kahit naging masama siya, na, naging masama ang iyong ama sa'yo, ang ama sa'yo, kahit na sinisigawan ka niya, kahit na binubulwahan ka niya palagi, araw-araw, gabi-gabi, wag po tayong, wag po tayong mga anak, wag po tayong magalit sa kanya. Wag po sasama ang loob natin. Patuloy po natin siyang mahalin. Patuloy po natin siyang mahalin ang ating mga magulang, ang ating ama, ang, at, ang ating ina, upang, upang sa kabila ng kanilang paghihirap ay maramdaman natin, maparamdam natin sa kanila na nanunukli tayo, na sumusukli lang tayo sa, sa kanilang mga pagkaka, pag, pagkakapagod nung nakaraang tayo ay maliliit pa. Hanggang sa mga, hanggang sa pagmalaki na tayo. Hanggang sa mga kapatid, mga anak, lahat ng mga anak na nandito, lahat po ng mga anak na nandyan, lahat po ng mga anak na nanonood, yan. Ang ama at ang ina, yan po ang gagabay sa atin hanggang sa ating pag-asawa at sa ating pagtanda. Mga anak, yung mga anak, mga anak mga nandito, yung mga anak na manonood po, isipin po natin, sino po ba ang nagpalaki sa atin? Sino po ba ang nagbigay ng pangaral ng mga magagandang mabuting salita sa atin? Sino po ba ang nagpalaki sa iyo? Kaya mga, mga anak, katulad kong anak, kailangan po tayo maging salud, maging saludo at proud sa ating mga magulang, sa ating ama, sa ating ina. At sa ngayong darating na Kapaskuhan, ngayong darating na Christmas season, kausapin po natin ang ating mga magulang. Kung naging, kung nagkaroon ka man ng sama ng loob, kung nagkaroon man ng sama ng loob, o nagkaroon man ng hindi pagkakaunawaan, yakapin mo, yakapin mo po. Yakapin mo po ang iyong magulang, yakapin mo ang iyong ama, yakapin mo ang iyong ina.
Upang maramdaman nila ang tunay na pagmamahal ng isang bilang isang anak. Bilang isang anak na maramdaman nila na mahal na mahal sila ng kanilang mga anak. Kasi kung wala po tayo, kung wala po tayo sa piling nila, malulungkot po sila. Malulungkot po ang ating mga magulang. Malulungkot po kasi sapagkat yung kanilang mga anak, sapagkat yung kanilang mga anak, yun po ang nagbibigay ng saya sa buhay ng ating mga ina, sa buhay ng ating mga magulang. Kaya yung mga anak na mga naliligaw po dyan, yung mga, yung mga anak po na naliligaw po ng landas o nagkakaroon ng, ng masama ng loob sa ating mga ama, sa ating mga ina, katulad kong anak, katulad yung mga anak, ngayong Kapaskuhan o hindi man Kapaskuhan, subukan po natin kausapin ang ating mga magulang. Subukan mo pong yakapin ang inyong mga magulang. Subukan niyo pong halikan ang inyong mga magulang upang maramdaman nila na merong isang anak na nagmamahal sa kanila, na merong isang anak na hindi, na, na, na merong isang anak na hindi, na hindi, na hindi makakalimutan ang isang magulang. Kasi kung, kung ganito, kung, kasi kung nag-iisa lang po sila hanggang sa pagtanda nila, hanggang sa pag, hanggang sa pagtanda ng ating mga magulang, nag-iisa na po sila, sino pa po ang makakaramay sa kanila? Sino pa po ang magmamahal sa kanila? Sino pa po ang magbibigay ng tulong o pagkain sa ating mga ina, sa ating mga ama na nag-iisa na lang sa buhay? Na nag-iisa na sa buhay. Hahayaan po ba natin sila? Hahayaan po ba natin sila maging ganun? Kaya mga, yung mga anak po na nandyan, ito po yung pagkakataon. Christmas season po, ano? Christmas season po, Kapaskuhan. Anong upang bang ibig sabihin ng Kapaskuhan? Yung Kapaskuhan po, kasama ko po yan sa talakay. Ang Kapaskuhan. Ang ibig sabihin ng Kapaskuhan, pagbibigay, pagmamahal, pagpapatawaran. Kaya kung meron po tayong mga galit sa ating mga magulang, kung kung nagkaroon ba naman, nagkaroon man ng, ng galit sa dibdib, subukan po natin alisin po, alisin po yan. Subukan po natin tanggalin po yan. Kasi ang isang anak, ang isang anak ang pinakamahalagang regalo na matatanggap ng ating mga magulang.
Kausapin mo siya. Yakapin mo siya. Halikan mo siya. Halikan mo ang iyong ama. Halikan mo ang iyong, iyong, iyong ina. At mararamdaman nyo kung ano, mararamdaman nyo kung ano yung nasa puso ng bawat isa. Mararamdaman nyo na pinatawad nyo na ang inyong ina. Yun kung meron po kayong mga galit sa inyong mga magulang. Pero itong ngayong Pasko, itong ngayong Kapaskuhan po, ito po ang paraan. Ito po ang dahilan. Ito pong Christmas, ito pong Pasko na to ang makakapag, ang makakapag-ayos ng lahat. Ito po ang paraan upang maparamdam natin sa ating mga magulang na mahal na mahal po natin sila at hindi po natin sila makakalimutan. Kaya mga, uh, yung mga anak po dyan, yung mga anak po dyan, huwag po tayong maging, huwag po tayong mahiya, huwag po tayong mahiya sa ating sarili, huwag po tayong mahiya sa ating mga magulang. O may, o may nakakasakit ka man tao, o nakakasakit mo yung, na, o nasabi mo nang di maganda ang iyong magulang, o yung mga nandiyan pa po, yung mga ibang magulang po, yakapin po sila. Yakapin niyo po sila. At alam ko na yung darating ng Kapaskuhan, lahat po ng anak, lahat po ng magulang, lahat po tayo magkakaroon ng pagmamahal sa bawat isa. Magkakaroon po ng pagmamahal sa bawat isa. Magkakaroon ng pagmamahal sa iyong kaibigan. Magkakaroon ng pagmamahal sa iyong kapwa. At magkakaroon ng pagmamahal, siyempre, higit sa lahat, yung Diyos na nasa itaas. Kaya mga gaya, ito lang po, dito na lang po ang aking, ang aking vlog. At sana po ay meron po kayo natutunan about sa isang anak, about sa anak. Ulitin ko po, ang anak ay ang pinakamahalaga para sa ating mga magulang. Mahalaga po tayo sa ating mga magulang. Huwag po nating iisipin na hindi po tayo mahalaga sa kanila. Mahalagang mahalaga po tayo.
Kung ikaw may nagkasala sa kanila, kung ikaw may nakapagsabi ng di maganda, bigla kang umalis, siyempre masama ang loob mo nun, aalis ka. Pero yung magulang mo, pero yung magulang mo, hindi po siya nagagalit sa'yo. Hindi po siya nag, nag, hindi po siya nagtatanim ng galit sa puso. Kasi po yung magulang, yung magulang po ay nagmamahal sa isang anak, ay minamahal ang kanilang mga anak. At sa mga magulang po dyan, mahalin po natin ang ating mga anak. Mahalin po natin ang ating mga anak sapagkat sila po, sapagkat sila po ay nanggaling sa inyo po. Sila po yung nanggaling sa inyo at naging regalo sa atin ng Diyos. Kaya mga kaibigan, mga ka-vlogger po po, mga anak po dyan, ang anak ay mahalaga para sa ating magulang. Ang anak ay mahalaga para sa ating Diyos na nasa itaas. Sapagkat si Jesu Cristo ay isang naging anak rin ng Diyos na nasa itaas. Kaya mga guys, itong Kapaskuhan, itong Kapaskuhan mga guys, mga ka-vlogger, mga nanonood po dyan, mga manonood pa lang po. Ngayong Kapaskuhan po, subukan po natin yakapin ng ating mga magulang. Subukan po natin humingi tayo ng tawad sa kanila, sa ating mga ginawang kasalanan, sa ating mga pagkukulang sa kanila. Humingi po, po, humingi po tayo ng tawad sa kanila. Sapagkat kung nandiyan pa rin po yun sa puso natin ang galit, ang puot, kailanman ay hindi magiging masaya ang isang pamilya. Hindi magiging masaya ang isang pamilya kung palagi may galit sa ating mga puso. Kung palagi kang nakasimangot, kailangan smile. Katulad nito, smile. Yeah, di ba? Smile. Kailangan lagi tayong smile. Walang, walang away nandito sa puso, walang away galit. Puot na galit, tanggalin. Ay mga anak, Ngayong Kapaskuhan, subukan niyo po. Subukan niyo pong yakapin ang inyong mga magulang. Halikan ang inyong mga magulang at humingi ng tawad sa inyong mga magulang. At mararamdaman ng bawat isa. Mararamdaman mo. Mararamdaman ng isang ina at ng isang ama ang tunay na kahulugan ng pamilya. Pamilya at ng isang anak. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Salamat sa lahat ng mga manonood pa lang na nandyan. At maraming salamat din po sa lahat ng mga magulang. Mga magulang namin. Maraming salamat po sa lahat ng mga magulang namin. At maraming salamat din sa mga anak, siyempre. Mga anak na nandyan po. At advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Advance Merry Christmas po sa darating na December twenty-five. At ilang, at ilang araw na lang po ay Pasko na naman. Yan ang kaya mga guys, yung pagmamahal natin, ilagay po natin lagi sa ating mga puso. Huwag po natin siya tatanggalin. Yung pagmamahal po, ang tunay na ang Kapaskuhan po kasi ay, ay ang tunay na Kapaskuhan ay napakaraming pag-ibig, pag-ibig na, na pag-ibig na mag, pag-ibig na magbabalik at magbubuo na magmuli. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ah, uh, patuloy po kayong manood at pagkatapos niyo po, pagkatapos niyo pong panoorin, ah, uh, subscribe niyo po ang aking bell po dyan, Kalembang all po. Pagkatapos po niyan, i-thumbs up niyo po, uh, thumbs up po, thumbs up. At kung gusto niyo po mag-comment about sa aking mga sinasabi, pwede po kayong mag-comment. Nandiyan po sa baba ang aking comment, ang aking comment section, nandiyan po. Ayan, pwede po kayong mag-comment dyan sa baba. At i-comment niyo po kung ano po yung narinig niyo po sa aking salita, kung ano po yung narinig niyo po, kung ano po yung napanood niyo po. Ayan po ang inyong i-comment sapagkat kung ano po yung nakikita niyo po sa akin, narinig niyo po sa akin na salita, yun po ang inyong comment. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Thank you so much and thank you for watching my vlog and my video. Advance Merry Christmas po sa inyo lahat. Advance Merry Christmas. Thank you, thank you so much. Bye-bye.